Yes, uh, magandang uh, gabi mga minamahal ko mga taga-subaybay. At uh, andito katatapos ko lang magpa-xerox ng uh, itong flyer. At uh, sa bahay ko na lang kasi ito uh, ano, ikakat. Guguntingin ko na lang ito. So nakalimot kasi ako na kunan ng video doon sa pinagpa-xerox ko ng mga flyer na ito. So yung flyer na ito, yung ginugupit ko at uh, ginagawa ko itong flyer at ipamimigay ko ito sa mga kapwa Pilipino para sa ganon, uh, siyempre i-follow nila ako sa ng Facebook, ganon din ang YouTube. So eto, uh, dadalhin ko na lang ito sa bahay at doon ko na lang kakatin sa bahay kasi gabi na at uh, mahirap namang mag-cut ng ganitong karami, mga fifty pieces. Medyo matagal-tagal din kasi itong i-cut dahil ang ang isang piraso, ang isang papel, napapalabas ko ito ng ano, napapalabas ko ito ng ilang flyer din ito. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four. So ang isang papel nito, uh, dalawang, dalawang piso kasi ito. Kung ipa-xerox ko ito, two pesos. At uh, kung gugupitin ko ito, uh, mapapalabas ko ng thirty-four pieces na flyer. thirty-four pieces na flyer ang papalabas ko sa isang papel kung ito ay aking ikakat. Yan. So fifty, eh, fifty pieces ito, mapapalabas ko rin ito na mahigit isang libong piraso. So medyo marami-rami na rin ito. At uh, ikinakalat ko kasi ito doon sa mga lugar na hindi ko pa nabibigyan ng flyer. Yan, at uh, maraming salamat. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal kong mga taga-subaybay. Please like and share po. Andito ako sa may ano, sa waiting shade ng D S W D at uh, dito ako nakasilong. Uh, medyo hindi naman umuulan. Kulimlim lang, kulimlim. Yan at maraming salamat. Mabuhay po kayo mga minamahal kong mga taga-subaybay. Please like and share po.